Hi mga mare! Another day, another mini vlog. Panibagong araw nga na naman mga mare, panibagong mini vlog nga na naman tayo for today's video. At etong video na ito mga mare ay eto nga pala yung kaganapan na tinda namin nung mahal na araw. Sa last mini vlog ko nga mga mare, naipakita ko na nga sa inyo doon yung time na nagtinda kami sa San Felipe. Pero ngayon, nandito kami nakapwesto sa Pundaquit. At kung tatanungin niyo ako mga mare kung kamusta ba yung naging bentahan namin nung mahal na araw dito, ay okay naman yung naging bentahan nga namin dito mga mare, ay madami nga kaming nabenta dito. Pero kung minsan talaga mga mare ay nakakalimutan ko talaga mag-video kapag marami na nga kaming customer. At itong araw na ito mga mare ay eto na nga pala yung huling araw na magtitinda kami ngayon dito sa Pundaquit. Kaya naman habang wala pa ngang customer dito mga mare ay nagdikit nga muna ako dito ng mga sticker sa cup. At ang dami nga nagtatanong din sa akin dito mga mare kung sa gantong ginagawa ba naming pagtitinda ay kailangan pa din daw ba ng permit. Yes po, meron pa din kami permit mga mare at kumukuha nga kami per barangay. At half day nga lang pala kami pupwesto ngayong umaga dito mga mare dahil pagdating ng kinagabihan ay meron pala kaming event. At eto nga pala mga mare, ang kauna-unahan naming event. Akala nga namin mga mare ay hindi nga ganun karaming mabibenta namin dito, pero hindi namin inakala nga mga mare dahil etong gabi na ito ay marami nga kaming nabenta. At naging bestseller nga rin namin mga mare etong fruity vodka na binibenta namin. At talaga namang binalik-balikan nga ito ng mga regular customer namin at marami din talaga kaming na-encounter at nakilala nga ng mga personality dito. Lalo na nga yung mga business owner din na nagbigay nga din ng advice sa amin. Kaya naman salamat na din po sa mga customer namin na bumili sa amin para suportahan na din kami. Kinabukasan naman mga mare, balik normal nga na naman tayo. Kaya naman eto, nagbubukas na nga ako dito ng tindahan namin. Sa umaga mga mare ay eto talaga yung ginagawa ko. Nagbubukas ako ng tindahan at ako pa rin mga mare ang nagbebenta ng tindahan namin kapag umaga. At kapag once na nagbebenta na nga ako sa hapon ay sa pinsan ko na nga ito pinapasuyo nga mga mare. Kaya naman kahit nga nagtitinda ako sa labas ay open pa rin talaga itong tindahan nga namin. At dahil konti na nga lang din yung stocks ng Graham Bar ko dito mga mare, kaya naman naisipan ko na nga rin gumawa dito. At kahit medyo tumumal nga ang bentahan sa Graham Bar, eh kahit papano nga mga mare, meron pa din bumibili pa konti-konti at naghahanap nga din. At mabuti na nga lang din mga mare, dalawa na nga yung mixer ko dito, kahit papano eh medyo napapabilis nga yung paggawa ko dito. At kahit hindi na nga ako masyadong nakakapag-post ng online sa Graham Bar mga mare, eh yung mga suki ko na nga dito ay bumabalik-balik na sa tindahan namin. At kahit naging mahina na nga yung bentahan ko dito sa Graham Bar mga mare, ay hindi ko pa rin talaga ito binibitawan dahil kahit papano nga ay nakakabenta pa din naman ako dito. Naghanap lang talaga ako mga mare ng ibang extra pang pagkakakitaan dahil gano'n naman talaga mga mare sa negosyo, kapag once na alam natin tumumal yung business, ay talagang hahanap tayo ng paraan para pagkakitaan ulit. O siya, hanggang dito na lang muna mga mare.
3, 2, Watching. Bye-bye.